Hmm, pagpupusaw na mo to eh. Sabi ko, isaksak mo, hindi mo sasaksakin ng kutsilyo. Mahal,
Oh.
pakisaksak mo yung electric fan doon, oh. Ang daming lamok.
Ano?
At pupunta ako doon.
Ano gagawin ko?
Pakisaksak!
Tapos?
Pupunta nga ako doon. At madaming lamok dito.
Ano ulit?
Pakisaksak mo yung electric fan.
Hmm, sige. Utos naman ng utos. Ano daw yung gagawin ko?
Pakisaksak mo yung electric fan doon, oh. Ang daming lamok.
Ah, asan na yun? Pakisaksak. Pakisaksak. Asan na ba dito yun? Ah, ito. Ah, pakisaksak mo yung electric fan doon. Pakisaksak daw yung electric fan doon. Ay, ako naman. Nasaksak ko na yung electric fan. Punta ka na doon at ano, maraming lamok dito.
Sure ka?
Oo, tsaka mainit. Nasaksak ko na. Pakisaksak.
Oo, pakisaksak.
Okay na.
Dito ka muna at punta ako doon.
Mm, sige, Rod. Nasaksak ko naman na electric fan doon.
Hmm. Hmm, sige, Rod. Bakit ganito? Anong ginawa mo? Halika dito.
Naisaksak ko na nga lang. Ano na naman kayo papagawa niya? Sabi, pakisaksak. Sinaksak ko na nga lang. Bakit na naman? Nasaksak ko na nga lang. Ano nang papagawa mo?
Sabi ko, isaksak mo, hindi mo sasaksakin ng kutsilyo.
Ay, paano?
Saksak mo itong kanya, ito, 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 ito.
Ay, kala ko sasaksakin ko.
Gaga, nagagpag tong kutsilyong yung pan.
Sasaksakin.
Ginamit mo. Hmm, pagpupusaw na mo to eh. Pusaw na mo to eh.